Nadagdagan ang bilang ng mga casualties o napatay sa naging engkwentro sa pagitan ng rebeldeng Communist Terrorist Group o CTG Komiteng Rehiyong Gitnang Luzon at 84th Infantry Victorious Battalion ng Philippine Army sa bayan ng Pantabangan. Umabot na sa 10 ang mga naiulat na nasawi sa naging putukan sa Barangay Malbang, Pantabangan nitong Miyerkules, June 26. Tatlong babae ang natagpuan at pawang mga nasawi na na pinaniniwalaang kasapi ng grupo ng mga rebelde. Dalawa sa mga babaeng nasawi ay nakilalang sina alias Lay Rowen Lunti, isang political instructor ng Platun Silangan Gitnang Luzon, at isang alias Cha, habang ang isa pang nasawi ay kinikilala pa. Ang engkwentro ay naganap dahil sa Hot Pursuit Operation ng 84th IB ng Philippine Army sa pangunguna ni Commanding Officer Lieutenant Colonel Gerald Reyes matapos na magdulot ng takot ang rebeldeng grupo mula sa Aurora, Nueva Vizcaya hanggang sa makarating sa Nueva Ecija. Samantala, ayon kay Brigadier General Joseph Norwin D. Pasamonte, Philippine Army Commander ng 703rd Infantry Aguila Brigade Battalion, nalulungkot umano ito at nakikiramay sa mga pamilya ng nasawi at patuloy itong nananawagan sa lahat ng mga rebelde na sumuko na at magbagong buhay sa piling ng mga kaanak. Samantala, nakilala na ang 5 sa 7 nauna nang nadiskubring bangkay sa lugar ng engkwentro na kinilalang sina alias Berting, Acting Secretary ng KRGL at Commander ng Regional Operation Command. Isang alias Luzon, Commander ng Platoon Silangang Gitnang Luzon. Alias Dylan, Team Leader ng Squad Teresa, Platoon Silangang Gitnang Luzon. Isang alias Mel at isang alias Joel. Habang isinusulat ang balitang ito ay kinikilala pa rin ng mga otoridad ang dalawa pang naunang nasawi. Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.